Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Kamusta po kayong lahat? For today's video, ayan, kitang-kita sa camera. Dinagsa po tayo ng ating mga suking customer noong Semana Santa. At mabuti na lamang po ay nakapag-restock tayo bago mag-Semana Santa ng mga alak, no? Kasi isa po yan sa pinakamabenta dito po sa ating sari-sari store, no? Yung two by two, Red Horse, at saka yung sigarilyo na rin, no? Yan po talaga pinaka number one na mabenta sa ating sari-sari store. At dahil po mainit ang panahon, isa sa pinakamabenta dito sa ating sari-sari store ay ang yelo. Okay? Kata kasama rin po yan ng alak. Kapag bumili po sila ng alak, may kasama na agad na yelo. Automatic na yun mga kasari. Kaya dapat eh, meron tayong mga naka-ready na mga items na pinakamabenta. Kasi pagkakataon na po natin ito na kumita ng malaki, bumenta ng malaki. <laughs> Kaya sulit-sulitin na natin ang pagre-restock. At ang isa pa pong items na kung bakit dinagsa ng mga customer yung ating sari-sari store is dahil po sa ating malamig na malamig na soft drinks. Ayan, no, pinakamabenta po ang soft drinks ngayon kasi uh, sobrang init talaga ng panahon, mapa, mapa umaga, tanghali, hapunan, merienda, ayan, soft drinks po ang isa sa pinakamabenta dito po sa loob ng ating ref. Ayan, pampalamig ng ulo ng ating mga customer para malimutan ang kanilang utang. <laughs> Hindi, charot lang yun. Yung ating mga customer na pinapautang ay mga good payer po. Kaya walang problema sa kanila. At yung isa pa pong dahilan na meron sa ating sari-sari store, no? Kung, kung bakit po dinaragsa yung ating sari-sari store is yung GCash. <laughs> Ayan, kaway-kaway po sa ating mga suking customer na mahilig sa scatter. <laughs> Yan, yan yung ating mga suking customer sa GCash. At syempre, yung mga iba po, eh, pinapadala, no? Pinapadala nila yung anak nila or binibigyan sila ng anak nila. Kaya, yan, nagiging uh, remittance na rin po yung ating sari-sari store dahil sa GCash. At isa pa po pala na kung bakit tinatangkilik yung ating GCash dito sa ating sari-sari store, eh dahil po sa pagbabayad ng mga bills payment. Okay, yung mga Converge Wi-Fi at yung electricity bill at saka yung mga credit card bill. Ayan, dahil po dyan, eh, tinatangkilik po ng ating mga customer yung ating GCash. At syempre po, hindi po masyadong mataas yung ating charge fee sa GCash. No? Kaya naman yung ating mga suking customer talagang Dumarayo pa sila dito sa aming sari-sari store. Ah, kahit nasa ibang uh, purok pa sila ng bayan, eh dito po talaga sila nagpapa-cash in at nagpapa-cash out. Pero syempre, yung mga customer natin na mahilig sa scatter, ayan, binabalaan ko po sila na hindi po pwede na ida-direct sa kanilang uh, scatter games yung aking GCash number. Kailangan sarili po nilang GCash number yung gagamitin nilang pang cash in or pang cash out dito sa aking GCash. Kailangan GCash to GCash po yung process. Hindi po pwedeng ida-direct nila yung GCash account ko doon sa account game nila. Okay? Binabalaan ko po talaga sila sa mga ganong process. So, ayun, natutuwa naman ako sa aking mga suking customer dahil nakikinig din sila sa akin. <laughs> Yung rules ko about GCash, sinusunod naman din po nila. Kaya nagpapasalamat din tayo sa ating mga suking customer na patuloy na tumatangkilik sa ating sari-sari store. Okay? At syempre po, kapag may GCash, eh, hindi po nila ito ma-open, no? At hindi rin po makakapaglaro ng scatter yung ating mga suking customer kapag walang load, no? Ayan. Mabenta rin po yung ating load sa ating mga suking customer. Kaya naman, isa po yun sa mga dahilan kung bakit dinarayo yung ating sari-sari store. So, ayan, yun po yung mga items na kung bakit dinaragsa po yung ating sari-sari store. Ayan, uulitin ko po yung mga items na dinarayo dito sa aking sari-sari store. Ayan, yung number one, alak. Pangalawa, sigarilyo. Pangatlo, ice, soft drinks na pinakamalamig. Panglima, GCash. At ang pang-anim ay load. No, dahil po sa mga items na yun na pinakamabenta ngayong tag-init, ngayong Holy Week, no? So, kailangan lagi po tayong may available na mga ganong items dito po sa ating sari-sari store para naman hindi tayo mawawala ng customer at patuloy na tatangkilikin yung ating sari-sari store. So, ayan, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.